So ayun, welcome back sa ating YouTube channel. Medyo matagal-tagal din tayong di nakapag-upload dahil medyo uh, marami tayong ginawa nung nakaraang linggo. At mga dalawang linggo lang naman tayong di nakapag-upload. Sana ay samahan nyo kami sa aming panibagong pamamana na naman sa ilalim ng dagat. At apat lang kami at dadayo kami sa Pulo at kasama natin si Tito Hazel at si Ison. At kasama din natin si Papa nandun sa laot naghihintay at magpapahila siya dun sa ating bangka.
Hoy! <laughs> Muntik pa nga ni.
Ayan. At, at ilalagay na yung kanyang bangka at itatali na dito sa aming motor para magpapahila na lang at diretso na kami dun sa aming spot.
Sa'yo ba tito no? Ano? Mamatay ang pulo.
Ayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Muli ay uh, samahan nyo kami sa aming panibagong pamamana na naman sa ilalim ng dagat at di nilaang tayo sa spot natin dahil uh, medyo mahirap nang mamana dun sa ating dating spot dahil napakaraming namamana, kaya medyo lalayo-layo tayo ng konti para maganda yung ating mahuli at makapag pang-ulam man lang tayo at makadali man lamang tayo ng ating pambenta.
Nainip ka na.
Ayan, let's go! At nandini na nga ni kita sa ilalim ng dagat at ang unang buena manong ating apanain ngayong gabi ay itong isang lapu-lapu. Ayan, ulo lang yung nakita natin dahil sa uh, pagsisid natin ay napansin agad natin dahil gumalaw yung kanyang buntot. Kaya ayan, nadali natin. Anong ginawa talaga naman ng lasa nito. Talagang napakasarap na isda nito at napaka-expensive. Talagang umaabot ng two hundred ang kanilang kilo kapag ganitong mga uri ng isda ay talaga namang napakasarap nito. Talagang mapapawaw ka sa sarap kapag nakahuli ka nito. Lalong-lalo na kapag sinabawan mo ito. Nako, anong sarap nito sigurado. At dini ay may nasalubong kitang isang iwik o yung manitis. Ayan. Ito yung isang uri ng manitis na medyo mailap kapag tinatanlawan mo ng ilaw. Pero titigil. Kapag tumigil yan, sigurado hindi na siya lalangoy at dun mo na mapapana dahil sa napakaamo na niya kapag sa umpisa lang siya mailap. At kapag siya ay tumigil, hindi mo na siya kailangan panghabulin dahil nakatigil lang siya. Ayan. At ito yung ating pangalawang pinana, isang iwik. At ito, may nakita na naman tayong isang malaking kanuping. Ayun, nasa ilalim ng bato at tingni pa yung aking tunod at hindi naigkas. Anang uyamot ko din eh, ang gawa ko man din ay inayos ko muna sa tabi. At tinanggal ko na lamang yung tali para walang pang-abala. Talaga namang hindi natama yung is, natamaan yung isda kapag pinana ko. Yung pala hindi maabot ng dulo ng ating tunod. Kaya ang ginawa natin ay tumabi tayo saglit at inayos natin yung ating pana. Ayan, nakadali tayo ng isang good size na kanuping. At eto, may nakita tayong isang manitis. Ayun, sa pool yung manitis. Talaga namang napakahirap makakita ng ganitong manitis dahil nakatago. Ang makikita mo lang talaga sa kanila ay yung pinakang ulo. At dito ay may nakita tayong isang pugita. Hindi na natin nabidyohan dahil sa napakahirap kong pagkuha dito. Talaga namang pahirapan pagkuha dun sa butas. Nasa loob ng butas, hindi man lamang nagapakalabas-labas. Hindi, ang ginawa ko ay hindi ko na binidyohan at ang ginawa ko na lamang ay pinalabas ko na lamang at ayan, napada, napalabas naman natin. At nung nakalabas na ay pinana na natin, hindi na natin dinampot. At baka sumuot pa sa butas ay di sayang din yan. At eto, napakaganda ng mga corals dito sa ating spot. Talaga namang makikita mo na hindi man overfishing dito at hindi man nasisira yung mga kanilang ang kan, kanyang corals dahil sa hindi na ito maabot ng mga mamamana dahil medyo malalim yung tubig. Ayan, napakaganda talaga ng mga coral reef sa ilalim ng dagat. Kaya dapat pangalagaan natin para maganda yung ating uh, mga nakikita dun sa ilalim ng dagat. At eto, may napana na naman tayong isang manitis na naman. Napakaraming manitis dito sa ating spot. Kaso medyo malabo at medyo may kalaliman lamang ang ating uh, inilalangoy dahil sa talagang dun sila nakapisto dun sa pinakang lusay. Kailangan talaga isisirin mo, kapag hindi mo sinisid ay hindi mo makikita sa ilalim. Ayan, ayos. Meron na tayong pang-ulam. Siguro naman ay kung makakabenta tayo ay di mas ayos at mas okay yon para magkapira man lamang kita. At eto, may nakita tayong isang kanuping na naman. Ayun, sapul na naman yung kanuping. At eto yung ating magandang nahuhuli dito. Halos dalawang klase lang yung isdang nahuhuli natin. Yung manitis at kanuping. Ayan, ayos. At sana ay makarami pa tayo rito. At eto na yung ating mga napapana. Sana ay tuloy-tuloy yung biyaya dito sa ating spot para naman makarami tayo at makabenta man lamang tayo kahit papaano. Ayan. At eto pa, meron pa siyempre tayong apanain din eh, at hindi man mawawala yung manitis. Ayan, manitis na naman yung ating apanain. Anong pagkalaki nito at sapul yung manitis mga ka-intro.
Ayan, ayos. Pag ganito yung mga napapana mo, talaga namang hindi mo mapapansin yung ah, lamig. Kapag mga ganyang kalalaki yung napapana mo, talagang mawawalan ka ng lamig sa katawan, lalo na kapag maraming panain. Nako, hindi mo iindahin ang lamig kapag ganyan. Ayan, ayos. Nakadali na naman tayo ng manitis. Ayan. At napakaraming namamana din dito sa pulo dahil meron din kaming kasabay na nakamotor na tagabayanan din. At ito, napakaganda talaga, kaya isang agaw pansin sa akin itong isang coral reef na ito. Kaya agad nating binidyohan. Tingnan nyo naman kung gaano siya kaganda. Ayan. At dito ay may nakita tayong napakailap na manitis na naman. At ayan, akala ko nasa ilalim ng butas, yun pala na yun. Sumirit na at apanain na nga natin. Ayun, hindi natin tinama. Siguro ay tinama natin ay nadaplisan lamang. At ayun, napahabulan pa natin at eto sigurado na. Hindi na makakawala dito sa ating malupitang pagtira dahil konti na lang ay madudukdok na lang sa sobrang lapit ng ating tunod. Kaya sinigurado ko na at sayang. At napakahirap at napakalalim pa naman ng tubig ay kailangan talagang sigurado ang iyong pagpana dito sa mga isda. At ayan, nakawala pa nga ni anong pagkalagaling talaga naman. Ah, buti na lang ang kamo at napuruhan natin at hindi na masyadong ah, mailap o malakas yung isda. At dito ay may nakita na naman tayong isang manitis. Ayan, talagang kapag hindi ka sumisid sa ilalim ay hindi mo talagang mapapansin. Dahil nakatago lamang sila dun sa damo. Ayan yung mga damo na yan, dun lamang sila nakatago. Kaya at eto, at hindi na natin na naman napuruhan at medyo maganda siguro ang tama at pumanghina na, kaya dinampot na lamang natin at nag-ibabaw-ibabaw na dun sa tubig. Ay siguradong hilo na yung mga ganong isda. At dito ay napakaganda talaga naman ng ating mga nakukuhaan dito. Tingnan nyo naman kung anong klaseng uh, damo yan, napakaganda. Talaga namang nakaka-relax kapag pinapanood mo at kapag nakikita mo sa ilalim, talaga namang mapapawaw ka na lang sa sobrang ganda. Ayan. At syempre, abidyohan pa natin yan para minsan lang tayo makita ng ganito dahil napaka, napakadalang na ng mga ganito. At minsan yung iba ay nawawala na dahil sa sobrang dami ng namamana ay nasisira at yung iba ay nilalason, kaya ayan, naapektuhan yung ating mga coral reef. At ito yung ating nahuli at hindi na natin nabidyohan yung ating kapagkapana dini at gawa ng gulpang ilap. Talaga namang hinabol ko pa maigi yan para lamang mahuli. Ang ginamitan ko na nga ni pala dini ng blinker para hindi na masyadong mailap. Buti na lang ang kamo at tumigil dun sa ilalim ng bato. At nung pagkasilip natin ay nandun nga ni at nakanunong lamang.
At ayan, at nadali natin at agad natin siyempreng pinana. Siguro ay nasa isa't kalahating kilo ito mga ka-intro. Ayan, ayos. Meron na tayong pangbenta nito. Dito ay ang presyo ng uh, bagulan o kulambutan sa, sa iba ay ang kilo dito ay nasa one eighty lang kapag malaki. At kapag maliliit ay ganun pa rin ang presyo. At di na ay may nakasalubong tayong isang napakakapal na uh, piyak yata o dulong itong mga ganito. O kaya ay kares-kares ang tawag namin dito. Ayan, napakakapal talagang sinasabo niya yung ating ilaw at hindi tayo nilulubayan hanggang doon sa pagtabi. Kanina pa nakasunod dyan, dun pala, dun sa laot natin nakita yan at sumunod dun sa ating ilaw. Ayan, napakakapal niyan. Talaga namang nasuot doon sa tainga. Kung wala kang hood ay talagang masuot dun yan sa tainga mo. Ayan, napakagandang pagmasdan. Kaya agad kong binidyohan at syempre may pa-selfie pa tayo dyan. No? Syempre napakaganda talaga ng, talagang napakasarap at nakaka-relax kapag tumatama sila dun sa, sa iyong katawan at talagang parang minamasahe. At hanggang dito na lang ang ating pamamana at sa susunod ay abangan nyo yung aming next na upload. Maraming salamat po sa inyong panonood. At eto na yung ating lahat na nahuli. Ayan, tingnan nyo naman at piling-pili yung ating nahuli din eh. At isang bagulan yung napana natin kanina at pumana din na tayo ng isang burgisa at meron din tayong dalawang huling kanuping at yung palasingsingan. Ayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood sa aking YouTube channel at huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Kung hindi ka pa subscribe ay isubscribe mo na at nang sa gayon ay maging updated ka. At i-press nyo rin ang notification bell para mag- mag-notif sa inyo kapag may panibago kaming mga video na i-upload. Ayan, maraming salamat po at sana po ay huwag kayong mag-skip ng ads. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. God bless and stay at good health po sa inyong lahat.